Ako si Madre Leonie kung tawagin, pinakamatanda sa mga barkada namin. Ang edad ko ay eighty-three at dating kabarkada ko si Markova. Naging kasama ko siya ng mga maraming panahon. Pero kami magkakabarkada, ako na lang natitira yung isa. Nangatigok na lang yung mga kabarkada namin.
Ang pangalan ko si Ramon Busa. Ako yung presidente ng Home for the Golden Gays. Si Markova talaga isa sa mga original members yan or residents Home for the Golden Gays. Diyan talaga na-discover ni, uh, ni Dolphy talaga na nung naghahanap nga sila ng isang magandang storyline, na-i-offer nga nung aming founder yung buhay nga ni Walter uh, Dempster Junior
Ang dahilan ni Markova, tulad uh, nila, yung mga babae, ay nahalay siya. Eh siya nga, isang bading nahalay, lalo na yung mga babae. No, yun ang lihim doon. Hanggat uh, para patunayan nga na nung panahon na Hapon ay uh, naging biktima siya ng karahasan, sabi niya, eto nga ho, tingnan yung braso ko, sinaksak ito ng bayoneta ng mga Hapon. Ito yung mukha ko, tingnan ninyo, oh, ayan pa hanggang ngayon yung pilat sa mukha ko. Sinaksak yan ng bayoneta ng Hapon.
Parang binigyan din kami ng importansya. Na pinakita niya talaga ang mga gays ay parang mahal din niya. Kaya ang pagmamahal namin naman sa kanya, gano'n na lang. Talagang malaking bagay sa buhay namin. Kasi siya lang ang gumanap na bilang bakla. Na hindi naman siya bakla, no? Ginampanan niya yung ganung buhay namin. Kaya mahalaga siya sa buhay namin. Gusto ko magsaya pa. Gusto ko masaya pa buhay ko. Maski ganito na ako, matandang-matanda na, masaya pa rin ako. Ano pa pasaya sa akin? Yung lakad ko, minsan rumarampa ako. Kasi imagine, eighty-three years old, lumalaban pa ako sa rampahan sa mga batang bakla. Oh. Maniniwala ba sila sa minsan, sabi nila sa akin eh, eighty na mahigit? Ba't hindi kami makapaniwala eighty? Yan ang I D ko, yan ang lahat ang ano ko, dokumento, nandiyan kako, ang edad ko. Ano daw ang, ang ano ko, tawag nito, ano daw ang sekreto ko?
Plano naming bisitahin siya, magbigay kami ng respect uh, hanggang sa huling hantungan. Uh, meron kaming grupo, siguro mga walo kaming mga most senior gays, member ng Home for the Golden Gays, na pupunta at uh, magbibigay pugay kami kay Dolphy dahil nga malaking bagay yung ginawa niya sa Markova eh.
Pinakagusto ko talagang pelikula niya, gay roles ang ginampanan niya, yung Carioca Hechos de America.
Ah, ayun.
Kasi shocking ako doon sa suot niya na talagang plastic.
Ako gusto ko yung, gusto ko yung Pacifica Palaypay.
Oo, yun, isa pa yun. Oo nga.
Ang mensahe po namin para sa sa mga Pilipinong nagmamahal sa kanya ay talaga sana po ipagdiwang namin ang kasayahan at huwag po namin sa kalimutan kahit kailan. Siya ay nasa puso namin. Oras-oras, araw-araw. Kami po, natutulog kami. Nung siya may sakit, nagdarasal po kami na sana gumaling siya. Pero kasayang palad, binawian siya ng buhay. Kaya malungkot po kami.
Nung nasa loob kasi kami, nagtayuan kasi silang lahat eh. Nung nasa tapat kami ng uh, burol ni Dolphy. Tinawag nila kami pagkatapos nung humarap kami sa kanila, nagtayuan sila at saka nagpalakpakan.
Masayang masaya at maligayang maligaya kami nung lalo nabubuhay pa siya, masaya kami. Malaki ang nai-contribute niya sa amin at kaya na sumayang buhay namin din dahil sa kanya.